Dr. Vitto, meron bang epekto ang paggamit or sobrang paggamit ng cellphone sa mata ng mga bata? Ito po ay para sa ating mga parents, sa mga mommies and daddies, particular kung kayo po ay nagpapagamit ng cellphone sa mga batang less than 2 years old o hanggang 4 na taon. Mga batang wala pa pong muwang sa mundo na dapat po sila ay naglalaro sa ating bakuran. So ang paggamit ng cellphone kadalasan during the first year of life ay pwede pong maka-impair or makaapekto sa kanilang pag-develop ng kanilang learning. Kadalasan kasi sa mga bata, kung ano ang kanilang nakikita sa kanilang mga mata, ito ang tama at ito ang namumutawi sa kanilang mga kaisipan. Kadalasan pwede po ito makaapekto sa coordination ng kanilang mata sa kanilang paggalaw. Okay? For example, ang bata kapag siya dumampot, nakatingin po sa isang bagay yan, kadalasan pwede po maapektuhan ito dahil sa paggamit ng cellphone or sobrang paggamit ng mobile phones. So kapag may screen time tayo sa mga adults, kadalasan ibang senaryo yan. Sa mga bata po kasi pwede pong pag nagbabasa po sila ng mobile gadgets or phone natin, naka-fix yung kanilang mata sa malapitan. Kaya kadalasan pagtingin po nila sa malayuan, nagkakaroon po ng blurring of vision or paglalabo. Ito ang tawag ating myopia. Ito po ay isang kondisyon na kung saan sila po ay nakakabasa lamang sa malapit at kapag malayo po, ito naman po ay medyo nagbo-blurred or parang pong lumalabo na maaaring makaapekto sa antas ng kanilang pamumuhay at sa pag-develop ng kanilang pagkabata. So ano ang effect? Number one, pwede ito mag-cause ng eye fatigue. Ibig sabihin po parang mabilis mapagod ang mga mata. Pwede po magkaroon ng mas malabong paningin. Kadalasan po pwede mag-cause ng headache, sakit ng ulo, or difficult sa concentration. Pangalawa, kapag sobra po ang gamit ng mga bata sa cellphones, kadalasan pwede silang magkaroon ng dry eyes. Kadalasan kasi kapag sila po ay nagmo-mobile phones or naglalaro, titig na titig po ang mga mata ng mga yan at hindi na po sila pumipikit. Kadalasan natutuyo ang kanilang mga mata. Pangatlo kapatid is pwede po sila magkaroon po ng mawalan ng focus or flexibility sa mga mata. Kasi nga po, pag malapitan po lagi ang kanilang mga mata, ang binabasa po nila, naapektuhan po yung malayo ang nilang paningin. So ito po ang isa sa mga dapat natin tandaan. Ano ang mga dapat gawin? Meron tayong rule of 20-20-20. At least 20 minutes break po tayo sa ating mga mobile gadgets, kahit po sa mga adult. At least after 20 minutes, tumingin po tayo ng 20 feet away distance po sa ating bintana para ma-relax ang ating mga mata for at least 20 seconds. Nang sa ganon, mapayuhan natin at ating ma-maintain ang ating mga paningin, particular sa mga bata. So ano yung World Health Organization po na recommendation? Pag 0 to 2 years old, wala pong screen time yan except sa mga video chat in the means of communication.
Yung 2 to 3 years old and 3 to 4 years old, basta mas mainam, wala pa dapat 1 hour yan sa maghapon ng screen time kapag pinapagamit po ng mobile gadgets. So ano po ang mga dapat nyong gawin bilang parents? Number one, huwag niyo pong i-distract ang inyong mga anak na mag-cellphone kayo habang sila ay kumakain or kayo kumakain. Gagayahin kayo ng mga bata. Pangalawa, huwag kayo maglalagay po ng TV para lamang po doon ma-focus ang atensyon ng bata. Sa halip, maglaan kayo ng quality time sa inyong mga bata. Ito yung panahon na sila ay ating makakalaro. Pag edad natin, mahina ng ating katawan, sila ay mga binata na, may mga asawa na, dalaga na, so hindi na natin ito magagawa. Remember, ang ating time, nauubos yan. At last kapatid, mag-set tayo ng boundary. For example, pag sa mga bata 0 to 2 years old, dapat po wala po yung mobile phone or cellphones. Pag 2, 3 and to 4 years old and above, or 2 to 4 years old, dapat yan mga less than 1 hour. So, kung kayo magbabasa ng cellphone sa mga bata, make sure around 30 centimeters away yung kanilang mga mobile phones para hindi po masira ang kanilang mga mata. Ito po si Dr. Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.